Yung makakita, <clears throat> makakita tayo ng mga ganitong senaryo. Tignan mo. Sinusunog nila yung dayami. Hindi nila alam yung kahalagahan ng dayami na yan, na pag naibalik natin sa lupa, bumalik din yung sustansya na kinuha ng palay, di ba? So, pag ganito, ito yung tinatawag natin na lack of information, kulang sa kaalaman. Ganyan ang nangyayari, sinusunog. Eh. Kaya tingnan mo yung lupa, oh. Puting-puti, oh. <clears throat> Walang bumabalik na organic matter sa lupa. Oh. Parang semento na eh. Whereas kung hindi mo sinunog yung dayami at nalusaw yan, itong mga pagitan na ito magkakaroon ng mga hibla ng dayami, magiging humus. <clears throat> So sa mga kababayan natin, dapat talaga tigilan na yung pagsusunog ng dayami. Lusawin nyo lang at ibalik sa lupa para hindi maging ganito ang lupa natin. Patay na lupa po ito. Eh alam naman natin ang dahilan lang naman talaga ng pagsusunog ninyo eh, para mapabilis lang yung pag-prepare ng lupa at hindi kayo mahirapan. Kaya nga po meron tayong bioenzyme decomposer eh, para mas mabilis lang na decompose yan. Sa loob lang ng apat na araw after na mag-harvest, pwede na kayo ulit magtanim. Hindi kinilaw at maibabalik nyo pa sa lupa yung mga kinuwang sustansya ng halaman. Hindi kagaya ng ganitong lupa, matakaw sa abono ito.